Sir.
Natay municipal ordinance lagi nga bawal nang magbangking diha.
Hala, laag rami sir. Panagsara pod mi nga naka dire.
Gamit nami sa eight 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 ana.
Ay, na-report no, ititit.
Oo, report kami sa eight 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 ana. So hangyo lang ni nga kaya na pag magbangking diha.
Oo. Second owner ko ma'am.
Ha?
Second owner ko. Oh, wala.
Second owner sa imong kuan po dani sir, license nimo.
Wala. Tara ma'am.
Dili ni siya sniper?
Family gyud sa Sniper.
Ah.
Pero two thousand eight siya ang model.
Imo man yung gikuan?
Oh, Big Bike Concept.
Ha?
Big Bike Concept. Pila penalty ana ma'am?
Pila ba one thousand man siguro sir di.
Kaya lang, kanang no seat belt lang.
<laughs> Motor.
Moto ano mo, hindi mo pwede seat belt. Lang, wearing seat belt.
Okay, unang ticket sa two thousand fifteen, ah, twenty-five. <laughs>
Unang ticket sa twenty twenty-five.
Yes ma'am.
<laughs>
Okay ra ma'am. Okay ra ma'am, i-authorize na ako ang ay pabayaran na nako ba?
Oh, pwede ra sir, pwede ra after nimo bayad adto lang din sa station palista.
Pili mong gastuhan ni imong kuan big bike kung sipon nahulog. So to.
Mga kuan sir.
Pila na kabuk lang ka sa ni sir? Di ka na? Ay, lang.
Wala sir.
Ah, wala. <laughs>
<laughs> Makasabaan ta na sir.
Ano man sir?
<laughs> Alright, what's up? Good morning. Sunday ride, first Sunday ride with Sir Nies Abellanosa. All the way from Iligan City. Sana po darating yung dalawa nating kasama.
Oh, dapat.
Sila Sir El at Sir Ayan, no? Hoping kasi umuulan daw sa Butuan, no? So minsan-minsan lang kami magsama-sama mga Big Bike Concept owners, and yan, sa tagal-tagal na panahon natuloy. Yan, natuloy talaga. Di ba sir? <laughs> Kasi ito si sir, sumasampa to ng barko. Ilang buwan, ilang taon to saka ka nakakaakyat, kaya ngayon natuloy na. So let's go, let's enjoy the ride. Let's go. Let's go. Eh, ilan na kasi kaming mga big bike concept owners dito sa Mindanao. And actually meron namang ano, meron ako nakikita pero not into social media talaga yung ang ibang ano, ibang owners. Kaya at least this time eh, pag nakita siguro ng mga video natin, at least may uh, makakasama tayo sa mga susunod pang biyahe or lakad, di ba? So this time, paunti-unti lang muna. Let's go, go. So inagahan namin para at least mahaba-haba yung araw namin dun sa taas. Makapagtambay kami ng mahabang oras. Naku po, medyo may umaabot.
Sa taas. Alright, so paakyat na kami ng nine five five. Sa nasa likuran lang natin si ano, si Sir Jess. Yeah. Alright, so antayin lang natin si Sir Jess. Alright, so nakaakyat din. Second time. <laughs> Alright. Tuloy tayo, tuloy.
Hey, sir. Dili na driver's license o sige sir. Ano sir mo?
X one R.
Sa manot?
So,
Isa mo nakasisi sir.
one three five sir.
Ha?
one three five. Motor.
Ha?
Akong motor ito.
Ito ba? Bawas siya.
three years na sir kay.
Natay municipal ordinance lagi nga bawal lang magbanking diha.
Wala, laag rami sir. Panagsarapon mi manaka dire.
Yapot nami sa eight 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 ana.
Ay, na-report no, ititit.
Oo, naimot kami sa eight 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 ana. So hangyo lang ni nga kaya na pag magbanking diha.
Oo.
Ha?
Alam sir, ang mga motor para aesthetic lang kay.
Lagi.
<laughs>
Sige, sige. Amping mo, amping.
Sir ah.
Kanya dakal ka karisgrasya diha. Ay lang to.
Ah, sige sir.
Sir?
Yes ma'am, good morning. Second owner ko. Oh, wala.
Second owner na yung imong kuan po ani sir, license nimo.
Hala. Kara ma'am.
Imong authorization ani sir. Or deed of sale ba kaha ninyo na ah?
Agay, wala na dala.
Wala na nadala.
Oo.
Ha?
X one R.
Dili ni siya sniper?
Family gyud sa Sniper.
Ah.
Pero two thousand eight siya ang model.
Imo na ning gikuan?
Oh, Big Bike Concept.
Ha?
Big Bike Concept.
X one.
Oo.
Imong ligida?
Oh, apel tayo sa akong kauban.
Ah, yan na yapon niya ikuan.
Oh, Big Bike Concept.
Ay, violation niya ban.
Pila penalty ana ma'am?
Pila ba? one thousand man siguro sir.
Mga no seatbelt man. Ano gani?
<laughs> Motor.
Oh, motor ano mo yun?
Sit.
No seatbelt.
Pag okay ra Monday balikan sir.
Ha?
Pwede na sir, pwede na.
Monday.
Pwede man.
Then pwede ra pud ko mag-authorize og kuan. Tao.
Pwede ra, pwede ra.
Oh. Tagoloan ra.
Taga-Taguluan man ko.
Ah.
Ah, malapit niyo sa Tagoloan.
Baluarte.
Ah, Baluarte.
Oh.
Di sa poblasyon man.
Ah, poblasyon.
Oh.
Wala lang na-assign dito sir.
So, pwede ko pa pirma sir.
Ay, sige ma'am.
Kana ka din.
Okay, unang ticket sa two thousand fifteen, ah, twenty-five.
Unang ticket sa twenty twenty-five.
<laughs> Yes ma'am.
Pero after nimo bayad adto lang din sa station palista.
Ay, karon na yun?
Dili pa.
Lunes na.
Alonis, ah, wala may opisina karon ba?
Thank you.
Sige ma'am. Thank you sir ah.
Ay, wala.
Sir, thank you kayo.
Gwapo kayo yung mong kuan.
<laughs> Limited sir.
Ito ba no?
Limited.
Eh, mong gastuhan ni mong kuan big bike kung sipon nahulog. Ito to.
Eh. Mga kuan sir.
two hundred.
Wala ra pod.
Ha?
Mga isa gyapon ka brand new nga sniper.
Sobra niyo mga one hundred gyapon kapin.
Oo.
Gwapo sa imong ligid oh. Ligid mo na. Pang racing nila nga ligid no.
Oh, sa big bike yun na siya sir.
Dragon Steel ni sir no.
Wala ma'am, mutuyok mi.
Ah, mag-loop mo.
Oo. Panagsara mo kung makasaka.
Pila nakabot lang ka sa ni sir? Di ka na?
Wala sir.
Ah, wala.
<laughs> Makasabaan ta na sir.
Asa man eh. Ah, pugayo oh.
Naman tayo isa, inani gyapon.
Ano yapon sa mo?
Oo, oo.
Gasolina.
Sa, di man pod sir, sakto lang.
Nag-record ni mo, mo na gyapon.
Stock ra ni. Oh, ang gas sprocket lang siya para medyo gaan-gaan ra gyapon. Dagko na makag sprocket. Pikas. Sir, thank you kay ma'am. Sir.
Eh, thank you, thank you.
Thank you.
Ayo, ayo.
Thank you. Sige sir.
Ang ang maganda, isa ra gyud.
Oh, wala ang kasanan sir.
Wala na.
Oh, wala. <laughs> Pasar gyapon sir, lusot. Yeah. Doon tayo natagalan sa ano, checkpoint. <laughs> Pero so far okay naman yung mga police, yung mga police officers na nakapumara sa atin. And good to know na kabayan namin doon sa may Tagoloan. Uh, tiyempong na-assign lang din sila dito sa Claveria. And uh, approachable naman. Nakausap nila tayo. Na-amaze sila sa motor natin na C R R kasi sobrang laki na ng gulong. And wala pa sila nakitang motor na ganito dito na tumatakbo. <laughs> Yan. Eh, R R ha, nahuli ka pa pero Na-appreciate pa yung beauty mo. Na-amaze kasi sila sa na-amaze sila sa motor natin sa sobrang laki ng gulong. Diyan ta parking.
Kaya sniper.
Kuan sir, two thousand eight model nga Yamaha. Kani amo nyo.
Kaya una.
Kani ang model.
Lagi.
Oo.
Ah, nanadaan mga dagko na ligid.
Wala kami nag Oh, kami nag-modify.
Pagkapalit niya kayo na nagpoli. Ah, lagi.
Oo.
Kaya sabi ko, ganda oh, mga dagko ang ligid oh.
<laughs>
Ang sa una para mga sniper lang ang ligid na no.
Oh, standard.
Ana no.
Oo.
Mga standard na no.
Oo, katon sa una.
Gwapo gid kayo.
<clears throat>
Di gwapo gid siya nung na nung dako ang mga ligid para mga ano gid siya. Mga big bike na na oh.
Wala, big bike. <laughs> Mura nig sakto lang.
Di di dili bugat. Lami i-banking banking.
Oh, sakto ra gyapon.
Ano?
<laughs> Oh.
Gwapo gid siya. Ilan C C, Brad?
one three five ako ah. Yeah, one five five.
Ah, one five five.
Mm.
O kato, mga standard oh.
Oh, standard. Oh, mana standard. Alright. Shout out kay Sir Nes, all the way from Iligan City. Game na game sa ride natin. Oh, si ate oh, na-amaze siya. <laughs> Tinitingnan niya yung mga gulong namin na sobrang lalaki. Head turner talaga tong setup namin. Hindi na ito pang bardagulan. Pang ano lang tayo, pang aesthetic. <laughs> Pang saktong chill ride lang. Yan na yung gagawin natin. Safety pa. <laughs> Although kaya naman natin yung na, natin yung mga ginagawa ng iba. Pero at least may andito na tayo sa point na uh, may self-control, self-discipline, saktong chill out, chill ride, ganun na lang talaga, literal na chill ride lang yung ginagawa natin. Diba? Dati, no, ano, sus, grabe yung experience. Di pa uso yung vlogging. Yung nine five five, di pa tapos tong daan dito. Dito kami nag-ano palagi. Kami yung laman ng daan, lugar na to. Eh, up, eh, eh. <clears throat> So far, so good yung setup natin. Wala tayong aberya. Iba talaga kapag uh, ikaw mismo yung gumagawa. Alam na alam mo yung mga posibleng ano, posibleng uh, mangyari sa motor mo, di ba? Wala pa masyadong tao kasi sobrang aga pa. <clears throat> Okay. Ay, maraming tao na pala dito. <clears throat> Dito ang tamo. Kasi naka-video ba? Sayang. Touchdown, Dragon's Tail. Survive. Survivor. <laughs> Survivor. Ah. Alright, so tapos na kaming mag brunch. Yati, busog kayo bay. Brother.
Yo, vlog ka boss, no?
Oh.
No, dito sa Butuan.
Oh.
Ay, wala.
Ay, di. Dire ni. Lahi po itong taga-Butuan.
Ah, live mo to. Kay sticker.
Na, okay.
Eh, sticker lang.
Brother.
Thank you, dol. Na, boss. Thank you, thank you. Kau ba wala?
Oh. Natumba?
Dilay na kuan ka dinay. Ay, natapos maguro murag ipuwa sa inyo. Dapat kayo boss ah.
Oh, thank you. Okay na? Natanggal? Naon sa sir? <clears throat> Ito lang daw pala bro. May something sa motor ni brother. Kuan siya?
Ay, ni Luak.
Tanan na. Hugtanan siya? Unsay ka kuan? Mutuyok ang kuan.
Ya, kuan. Kadina. Di ba? Hmm?
Huh? Ay, nakainggansan eh. Ah.
Oo, oh, ba?
Luag ang unsa?
Di ba kaya?
Ah, naunsa man to ganina?
Motor mo tayo primero.
Gakarat siya?
Hmm.
Pero kasi nog dito sa ilalom ba? Sa spindle.
Ha?
Dito sa ilalom.
Isa. Ay! Spindle niya.
Ha?
Daot yung spindle. <clears throat> Ang ilalom.
Patay.
Oh, naupaw na. <laughs>
Yawag.
Oh, so negative, hindi kami natuloy doon sa G-spot na pupuntahan sana namin, isang oh, spot dito sa nine five five kasi nasira yung motor ni Sir Neil. Yes. Thank you. Kaya uwi na kami. And thank you nga pala kina Kuya Luloy, yung may-ari ng detail, dahil may nahanap kaming bonggo na gagamitin sa pag-transport ng motor. At ayun, on the way na pauwi. Kaya uwi na tayo. Ganyan talaga ang buhay. Minsan masaya. <laughs> Pero it's part of the game talaga. <clears throat> Okay. Karga ang isa. Karga ang isa. <laughs> Oh. Sticker, sticker.
Last one daw. Sige, not be.
Okay bro.
Ay, salamat. Sticker, sticker dulu dulu. Sticker boss.
Sure. Okay na.
Ito boss, boss na lima na kapos boss.
Lima.
Ito yung lingkod do.
Oh yeah.
Ako lang upat bossing. Wala ko upat. Eh, dua Upat lang ka upat.
Oh.
Thank you. Dilin sir. Ay, daghan like supply dai sa naon.
Napay supply. <laughs>
Thank you sir. Sana doon.
Ay.
Sponsor ni, sponsor Quick Thailand.
Oo.
Sticker dol.
Okay na. Thank you. Okay na. Brother, good morning. Karga ang isa. Na.
Ay man ha.
Sa kaban. Datang spline. Bye-bye. <laughs> Ah. Uli na mi, karga ang isa.
Ha?
Uli na mi.
Ah,
Hmm.
Thank you.
Thank you. Uli na mi. Uli na mi. Okay. Excuse. Thank you. Wow.
Woo!